Luto na ang ating kanin. Tanggalin natin ang ano. Awara pud ang kuan. Oh. Tanggal-tanggal siya. Wala tay sampayan sa habol. Isampay taning habol pero ano lang atong gamiton kanang hanger. Wala tay sampayan. Ana lang siya. Nganion lang nato pagsampay kay wala man tay sampayan tarong kay ang atong sampayan ano na dito. Ngun ana oh. Na nasa taas, so dili ta kasampay kung di nato i-hanger. So kailangan i-hanger siya. Diri sa ta. Ginangana nako pagsampay ang habol kay wa tay sampayanan diri nga kanang ano makabot ang atong sampayanan tuad to sa atop.
Bye.
Napa diri isa.
For this the three.
Kani siya bedsheet. So kailangan na po nato ni og double nga hanger kay dili kaya kung kuan. Isa lang ka hanger. So yun lang for today's video. Bye-bye!